Hello, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ito yung pang-apat natin na natanggap sa celebration natin kaarawan. Ang una ito. Salamat. Alam mo na kung sino ka. At ito. Yan. Salamat. At may kasamang ang bango nito. Oh, salamat. Diba? Nag-abala pa kayo. Basta pumunta kayo at salamat sa gumawa ng effort. Siyempre, sisisi natin. Ayan, thank you. Thank you. At meron tayong burloloy. Ayan. Ayan, thank you. Thank you. May pangburloloy tayo. Oh, wow. Oh, di ba? Ang ganda. Pangburloloy. Salamat. At saka ito. Oh. Bonsai. Oh, di ba? Thank you. Ayan. Di ba? Tapos meron tayo dito. Oh, di ba? Lagyan natin dyan. Thank you, thank you. Sa kumare ko. Sa kumare natin. Oh, ayun. Pabango. Oh, salamat. At ito. Oh, salamat.